Hindi ko naman sinasabing nagkamali ako sa mister ko, pero kasi hindi irresponsable ang aking pagkakakilala sa kanya. At dahil sa bisyong hindi niya kayang bitawan, nakasloy ang aming pamumuhay nang may stroke si mister at tuluyang hindi makapagtrabaho. Maigi na lamang at sa gitna ng kawalaan, si kumpare nakasuporta. At kahit walang hugas. Itago mo na lang ako sa pangalang Jessica, 43 years old, at kasal sa isang lalaki na ang hanap buhay, construction. Meron kaming one and only son at may 19 years na din kaming legal na nagsasama sa sarili naming bahay. 22 years old ako nang aking makilala ang lalaki na itago na lang natin sa pangalang Otep. Tendera ako sa isang kantin malapit sa ginagawang mall nang aking makilala si Otep. Isa siyang construction worker at hindi sa pangmamata dahil alam naman nating lahat na ang trabaho nila ay madumi pero malinis na pera. Bilad sa arawan at may sahod na depende sa kung ano ang kanilang skill. Pintor si Otep at sa kabila ng lahat ng kanyang trabaho ay maayos siyang magdala ng sarili at hindi mapaghahalataan na belong siya sa construction worker. Katulad ng ibang kalalakihan, taglay din ni Otep ang dalawang klase ng pangmatigasan na bisyo sa kabila ng uri ng trabahong pintor, ang alak at ang sigarilyo. Katulad ng ibang nagbahagi ng kwento, hindi rin naiiba ang kwento ng buhay meron ako. Nagmula din ako sa probinsya at matapos ko ang makagraduate ng high school ay nagtrabaho na ako bilang tindera ng kantina na pagmamay kanya mismo ng tita ko. Okay naman ang taon ko ng pag-aaral, saktong aral din lamang, pero never akong nagkaroon ng jowa noong high school. Pero masaya. At isa ako sa agree pag may nagsabing high school ang masayang parte ng pag-aaral. Maraming memories from teachers with the high school mates and barkadas. Then ayun nga, dahil walang kakayanan ng aking mga magulang para mapag-aral ako ng college, mas pinili ko ang magtrabaho kesa matambay. At sa kantin nga iyon ng tita ko. Bago umabot sa bardagulan ang relasyon namin ni Otep, matagal na kaming magkakilala at hindi tulad ng iba niyang kasamahan. Tahimik lamang siya pag kumakain pero palangiti naman.
May itsura, pero dahil bihira kaming mag-usap, liban pag-o-order siya ng pagkain. Kaya hindi ko nisip na sa dami ng kumuha ng aking contact number ay ang tahimik na si Otep ang aking magiging jowa at makakatuluyan, at ang lahat ay nagsimula lamang noong tapatan ko siya sa mesa at sabayan ko siyang kumain. Nagkaroon kami ng pag-uusap habang kumakain at doon ay nagkaroon din kami ng palitan ng contact number. At noong sumapit ang gabi, ang unang taon kung saan ay pinagpuyatan namin ang isa't isa. Simpleng usapan kung bakit sa dami ng nanligaw at gustong manligaw sa akin, eh bakit wala raw akong napili. At ang sagot ko sa tanong na iyon, hindi ko rin alam kung bakit. Napag-usapan din namin ang tungkol sa amin, na matagal na naming alam ang pangalan ng isa't isa, at sa loob ng isang taon ay halos araw-araw din kaming nagkikita pero wala lang. At hindi makapaniwala ang isa't isa na aabot sa amin ang ganoong pagkakataon. Doon ko pa lang din nalaman na pintor si Otep at maraming bagay tungkol sa kanya tulad ng mas matanda ako sa kanya ng isang taon. Tulad ko ay panganay din siya, pero hindi tulad ko, tubong Manileño si Otep at ang kanyang angkana. Simulat sapul ay alam ko nang nagiinom at nagsisigarilyo si Otep, pero ayon sa kanya, ang alak ay napakabihira at ang sigarilyo naman ay nasimulan noon pang siya ay high school. Pangungonstruksyon na raw ang kanyang libangan pag Sabado at Linggo o di kaya naman eh kung wala siyang pasok sa school dahil ang papa niya ay isa ding construction worker. Nagtanong sa akin si Otep kung pwede raw ba siyang manligaw sa akin. At ang sagot ko, oo naman. At matapos ang ilang date at pagpupuyat, sinagot ko si Otep bilang aking unang boyfriend. Ang totoo niyan, hindi siya maniwala na siya ang una kong boyfriend. Maginoo siya at wala namang naging tutol si tita sa pagsagot ko kay Otep. Lalo't sa dami raw ng halos araw-araw kumakain sa kantin, eh si Otep lamang din ang parang mapagkakatiwalaan. Dahil hindi naman ganoon kalakihan ang sahod sa kantin, naghanap ako ng ibang mapapasukan. Hindi naman ako pinigilan ni tita. Sa tulong ni Otep ay nakaipon ako ng requirements at sinabi niya sa akin na kung doon raw ako maghahanap ng trabaho sa lugar nila sa Cavite, ay mas madali akong makakahanap ng trabaho sa dami ng pagpipilian.
Pero matutuluyan ang aking problema. Hindi ko inakalang isasuggest ni Otep na pwede naman akong pansamantala ay manatili sa kanila. At natanong ko si Otep kung magli-live-in ba kami. Sabi niya hindi, pero depende sa akin. Dahil bihira naman raw siyang umuwi sa kanila dahil stay-in siya sa ginagawa nilang mall. At nandoon naman raw ang nanay niya. At kung doon na raw ako nakatira sa kanilang bahay, pwede naman raw siyang umuwi ng linggo. Ang bagay na iyon ay pinag-isipan ko ng mabuti. 23 years old na ako noon at siguro may mga bagay na kailangan ko na ang magdesisyon sa sariling paraan. Ang bagay na iyon ay sinabi ko kay tita at kung ano ang aking naisip, yun lang din ang kanyang sinabi at ako raw ang higit na nakakakilala kay Otep. Ang bagay na iyon ay sinabi ko rin kay mama at ang sagot sa akin, basta wag ko silang kakalimutan. Bumisita kung may pagkakataon. Bago ako pumayag sa kasunduan namin ni Otep, inabutan ako ni tita ng pera. Medyo nagulat din ako dahil malaking halaga rin ang aking natanggap. Ang naisip ko, umuwi muna para si Otep makilala ni na mama at papa habang wala pang nangyayari sa amin. Naisip ko kasi na ang pananatili ko sa poder ni Otep, posible na wala lang atrasan at posibleng mauwi sa pagiging live-in o mag-asawa namin. Hindi naman ako nabigo ng aking yayain si Otep. Maigi na lang raw at kahit papano nag-iipon siya ng pera at siyempo ang aking pagyaya sa kanya. Proud ako ng mga araw na iyon kay Otep at mas lalo akong nagtiwala sa kanya. Medyo nakakatawa pa nga dahil habang kami ay nasa biyahe ay panay ang tanong niya sa akin sa kung ano raw ang gagawin niya pagdating namin. Sabi ko naman wala, makiwagi lang siya. Hindi ko pinagastos si Otep pag uwi namin ng probinsya. Sabi ko, ereserba na lang namin yon pagbalik. Ayos naman, at ang pag-uwi namin na iyon ng probinsya ay para naging basbas na rin sa amin nila mama at papa sa kung ano ang aming plano sa hinaharap. Noong bumalik kami ng Cavite, alanganing oras na kami nakadating ng Pasay. At dahil gabi na, nagbayad na lang kami ng space para doon magpalipas ng gabi at makapagpahinga. Pero sa halip na makapagpahinga, hindi iyon ang nangyari. At kung ano ang nangyari, siguro ko naman ay alam nyo na kung ano yon. At sa ganung bagay ay pareho kaming unang karanasan. Nang mga oras na iyon ay hindi na ako nagdalawang isip na isuko ang Bataan. Hindi pa man kami kasal pero para sa akin, sapat ng patunay ng pagmamahal ni Otep ang pagsama niya sa akin sa probinsya. Hindi pa nga alam ng magulang niya na nakarating si Otep ng Bicol. Kaya pagdating namin sa bahay ng magulang ni Otep, live-in ang labas namin.
Dahil bago ako sa Cavite, nag-update ako ng ilang requirements at sa lahat ng pwedeng mapaghanapan ng trabaho ay iginala ako ni Otep. Noong makakuha ako ng trabaho, dahil live-in kami ni Otep at alam nyo na may pitik bulag na nagaganap. Bago ako ma-end of contract sa unang company na aking napasukan, ay nagbunga na ang aming pinagsaluhang sandali. At ang maganda, hindi pumayag ang magulang ni Otep na ngayon ay aking biyanan at lolo't lola ng anak namin na kahit simple ay hindi kami makasala. At kahit isang maliit na bahay para sa aming panimula, ipinagpagawa kami ng aking mga biyanan. At ganun kaganda ang naging pagtanggap sa akin ng pamilya ni Otep. Kaya naman kahit malayo ako sa amin, ay naging panatag ako. Habang dinadala ko sa aking sinapupunan ang aming panganay, doon ko pa higit na naramdaman kung gaano ako tinanggap ng aking mga biyanan. Yung kulang na lang ay halos hindi na nila ako pakilusin sa bahay. At hanggang ako'y magsilang ng aming panganay, ang biyanan kong babae ang siyang aking naging kaagapay. Pagkaraan ng ilang buwan na binyagan ng aming panganay, at dito ko naman nakilala ang lalaki na itago na lang natin sa pangalang Lando bilang ninong ng panganay namin ni Otep. Ayon sa aking mga biyanan, si Lando ang matalik na kaibigan ni Otep at pinalad na makapag-ibang bansa pero maalat pagdating sa pag-ibig dahil di umano'y dalawang beses nang niloko ng nagiging kasintahan. Galanteng tao si Lando sa aking pagkakakilala dahil noong magpabinyag kami sa aming panganay, halos kalahati ng gastos ay sinagot ni Lando. Matagal na akong napahinto ng pagtatrabaho at nag-focus ako sa pagpapalaki ng anak namin. At masasabi ko na ang magpalaki ng anak ay hindi basta-basta. Kung hindi ako nagkakamali, halos 10 taon na rin ang panganay namin nang muli akong magtrabaho. At sa loob ng 10 taon na yon, kahit anong gawin naming abracadabra para masundan ang panganay namin, bigo kami. At sa bagay na iyon, hindi ko alam kung kanino ang problema. Dahil sa panganay naman namin ay hindi kami nahirapan na bumuo. Noong muli akong magtrabaho ay hindi nasa factory, tamang extra na lamang ako kung saan kumikita ang biyanan kong babae. Isang pwesto ng bulaklakan sa market para kahit papano ay makasambot ng ilang gastusin sa bahay. Dahil simula nang mag-aral ang anak namin na Otep, ay may pagkakataong kinakapos kami. Idagdag pa ang pataas na pataas na presyo ng bilihin at kung minsan walang trabaho ang asawa ko.
Ang isa pang masaklap, bukod sa hindi permanente ang trabaho ng aking asawa, lumala ang bisyo niya ng pag-iinom, lalo't higit sa sigarilyo. Ay talagang grabe, hindi maawat. Kahit may kung ilang ulit na namin iyong pinagtalunan. Palibhasa kasi kapag mayroong trabaho at malayo sa amin kung minsan uuwing kulang ang sahod, yun pala, may araw na absent dahil sabi ni engineer na lasing. May kung ilang ulit na ding na-hospital ang aking asawa dahil naman sa kidney problem at kahit doktor ayaw pakinggan ang mga ipinapayo. Mainam na lamang at sa gitna ng kagipitan. Pag wala din ang aking biyanan ay nakakalapit ako kay paring Lando. Yun nga lamang ay nagiging lihim iyon dahil ayaw niyang ipaalam sa aking asawa. Dahil alam niyang seloso si Otep baka kung ano pa ang maisipan. Lalo't ang aking mga biyanan, madalas ding maikumpara si Otep sa kanyang kaibigan na si Lando. Naiwan ko ba't kapag aking kausap sa cellphone, hindi ko alam kung nanliligaw ba o ano, dahil lagi niya akong binobola. Kaya naman lagi akong nagdi-delete ng aming convo baka mabasa pa ng aking asawa. Eh hindi ko naman maiwasang hindi replyan. Dahil pag may kailangan akong tulong, hindi ako nagdadalawang salita kay paring Lando. Na kung minsan nga, naiisip kong sana nagkapalit na lang ng katauhan ang aking asawa at si paring Lando. Sino ba naman kasi ang hindi makakaisip ng ganon? Bukod sa may itsurang lalaki, maayos ang trabaho. At dahil ibang bansa ang hanap buhay, I'm sure mapera yon. At sabi pa ni Lando, wala raw siyang bisyo. Kaya daw siguro hindi siya gustuhin ng babae dahil sa pagiging good boy. Matagal na parang laging nasa bangin ang aming kinabukasan. 700 a day ang sahod ng asawa ko pero hirap na hirap akong pagkasya ng 4,200 sa loob ng isang linggo. Kung minsan pag natapat ng bayaran at tubig at ilaw, ay ubos talaga. Lalo na noong mag-high school ang anak namin na mukhang lalaki pang jokla. Abay maarte pa sa akin. Mukhang nagkamali rin kami ng pagpapalaki dahil hindi mapakinabangan sa bahay. Hanggang sa tuluyang magkapatong-patong ang aming problema ng isugod sa hospital ang aking asawa dahil na stroke. Bata pa naman sana, kaya lang talagang matigas ang ulo. At syempre, kanino pa ba ako lalapit? Yun nga lang, dahil hindi naman ako nakakabayad, humiling ng kabayaran si paring Lando.
Para mabayaran ang gastusin sa ospital at panggastos, nawalan ako ng pagpipilian. Lalo't wala naman akong ibang malalapitan. Tapos kung sakaling may magpapahiram naman sa akin, napakalaking halaga. At the end, problema ko pa kung paano babayaran. Mabuti na lang at nasa Pinas si paring Lando ng araw na iyon. At galing ng hospital, nagkita kami at kahit katanghalian, ayun, kahit walang hugas, nilamon. Matakaw pala si paring Lando, hindi lang halata. Ang hirap ng ganito, magkaroon ng kaparehang hindi alam ang halaga ng kalusugan. Yung hindi iniisip paano kami kung sakaling nang dahil sa bisyong meron siya, ay pwedeng maging dahilan ng pagkakasakit na nangyari na nga sa amin. Oo nga't nakaraos kami ng gastusin sa ospital sa tulong ni paring Lando, pero paano? Eh wala naman akong trabaho. Tapos yung nag-iisa naming anak ay inabot pa ng 2 taon na extension sa high school. Buhay nga naman. Kung minsan tuloy, naiisip ko na pinagtitripan kami ng tadhana. Imagine, di ba? Hindi lang naman yung asawa ko ang nag-iinom at nagsisigarilyo. Pero siya na mayroong pamilyang binubuhay ang isa sa nasampulan. Tapos nakapagpagamit pa ako ng dahil lamang sa panggastos ng asawa ko sa ospital. Pero ngayon, tanggap ko na yon. Sanay na ako sa hirap. Inisip ko na lang na bukod sa amin ay meron pang mas mahirap ang kalagayan. Sa ngayon ay hindi na nag-college ang nag-iisa naming anak. Hindi na rin makapagtrabaho ang asawa ko. Simula nang ma-stroke ang asawa ko, ako na ang dumiskarte kung paano kami makakasurvive. Ang asawa ko naman ay hindi pwedeng iwan sa bahay ng nag-iisa. Kaya ang anak namin na dapat ay pwede nang magtrabaho, ayun, at kapalitan ng biyenan ko ng pagbabantay. Malamang ang buhay kung minsan kailangan din ng swerte. Hindi lang tao ang hindi perpekto, pati ang sa atin ay kapalaran na inilaan.